Mga kabishi, yan na po ang pang-apat na baboy. Siya ay handa ng kakatayin, so nakakawawa naman. Ready na, tinatalian yung kanyang bewang, liig, tinatali siya, tapos ang paa niya. Pagmasdan nyo po yung baboy na kinakatay, kawawa talagang baboy pag yan o, kawawa naman siya. Tingnan nyo po, antabayanan po natin ang aking vlog. O, ang kabilang paa niya, makakaiyak siya, pero hindi pala siya talagang makakaiyak ng todo dahil ang liig niya may tali. Nakakawawa naman siya. O, yun o. Yun, yun po. Yun. O, mga magkakatay ito sa palengke ng Sariaya, Quezon, mga slaughterhouse ito nagwo-work. Yun ang mga unang kinatay, tinatadtad na. O, yun ang mga guests. Ready na pong preparation ng wedding po. Ayun. Pagmasdan niyo po maigi kung paano sila kumatay, nagkatay ng baboy, kawawa. Yun o. Yan, kawawa. Tinatalian ng kabilang kamay, paa, liig, tapos bigyan sa tutusok. Tarang sasakalin siya. Oo. Eh, mukhang mangangatay talaga itong mga taong ito. Oo. Masdan niyo po maigi. So, ang baboy, nininerbyos na, hindi na makakahinga. Yan, ayan, yan. Talagang sasakalin siya. Oh, yun, oh. Kawawa naman yung mga baboy. Sasakalin siya, sasakalin, Diyos ko. Oo. Oo. Tapos ang dugo niya sa saot. Yun, yun. Yan, tutusok yung dugo. Ay, oh, yan, oh. Ay. Ay, Diyos ko. Kinulog mama. Tusok siya. Ay, ginaywaan siya, kawawa naman siya. Ah, wala na siya. Wala nang malay yan. Tumutulo yung dugo. Ito, kawawa naman ang dugo. Talagang grinipuhan siya. Yan. Oh, hanggang sa mamatay na siya. Tali, hindi siya makahinga, oh. Matay, oh. Kawawa siya. Yan. Yan, oh.
Ay, sarap!
Oh. Nangangatay talaga. Hello. Talagang mangangatay ng baboy talaga. O, mukhang mangangatay. Yes, so fresh na dugo mula sa baboy.
Yung mga mamatay. Ang patay ng baboy, wala na yan. Ayan, dugo. Wala na, wala na siyang hininga. Patay na siya, oh. Oh, ay, tinutusok. Ay, niluluglog. Galing niya.
Patay na yan, guys! Sa video, pare, Ginawa mo.
Talaga. Niluluglog niya talaga, oh.
Ay,
Ah, wala na, oh. Oh, ah!
Oh, patay, oh!
Grabe siya, oh. Unang isa yung baboy dyan, oh. Oh, wala na siyang hininga.
Wari ko ay.
Wala na, oh. Wala na. Biro mo na.
Pare, ano ka?
Tinutusok lang kita. Oh, yan, galing. Ay, talagang mangangatay ng tao. Grabe siya.
Patay!
Oh, wala na siyang hininga. Oh. Patay na yun. Yung nangangatay yun. Kaya kita nyo na, mga kaibigan, kung paano nila kinatay ang baboy. So, salamat po sa inyong panonood ng aking video. God bless us all.